Pasok tayo dito. Ah, tayo ay kakain ng soup. Papakita ko sa inyo.
Hello.
For two, please. Here's good. Dito tayo, dito tayo. There you go. Si Manang Pho. Manang Pho Houng. Kikita mo, dito lang. Dito lang sa Sunri, ay sa ano, Mcknight Village. Sa Mcknight Village lang ito. Yan. Order tayo. So, hinintay natin si Mister Peng Peng Peng. Kakatapos lang ng kanyang ano, appointment. Kaya napauwi siya ng maaga. So, let's go order. So, ito yung lagi namin in-order.
Magkano daw ito? Bili namin. Mano nga piraso?
So, small, large, X L.
Mahal, mano nga piraso?
Talo. So, number two is seven fifty. So, ayun, mahal na, no? Dating mga nine fifty lang nung unang panahon, char. Ngayon, ano na, syempre, inflation. So, say hi, Mister Peng.
Hello, kain tayo.
Kain tayo ng, ano namin to, brunch or early dinner. Kaya, yan. Ayan, thank you. So, ito ang X L. Tapos, ito yung kanyang gulay.
Thank you.
Oh, X L kaming parehas. Eh, parang tabingi yung ano niya, no? Ayun. <laughs> So, alam mo na, pag may leftover, so, kailangan iuwi. Yan. Dati ako din, bigyan mo siya ng ano. Yan, kain tayo.
Sa anong masarap kumain, may pares lang ang price. Sulit na sulit.
Saan yun?
Dun sa
Okay, that's enough, that's enough, that's enough.
dun sa tabi ng ano ng Wow Gym.
Ah, so yan. Mm. Kung gusto nyong kumain dito, dito lang yan sa ano, ah, Mcknight Village. Ito din minsan ng ano namin. Nag-date kami ni Mister Peng Peng. Ah, diba? Minsan-minsan lang naman. Pagbigyan nyo na kami. Char. Okay, kain na tayo. Mm. Amen.
Mm, yan. Huwag natin kalimutan ang ating on the side na maanghang. Nilagyan natin ng ano, yan na, satay. Ay, ano yun? Yan, di maanghang. So, naglagay kami niyan, oh, sriracha. Let me see.
Maanghang?
Maanghang? Ayun. Maanghang daw, sabi ni Daddy. Hmm. Okay, kain tayo, ha? Yan. Um, balutin mo ako na isa-sharon na namin. Kasi super X X L kasi yung kinuha natin eh. Kaya, ay, nahulog. Hindi naman, dami pa yung hindi ko nakain. Dito kami galing sa Pho Houng, Manang Pho. Dito lang siya sa Falcon Ridge. So, mga gustong kumain, mag-try. Go, go, go! Go sa go! Thank you for watching.